Sa Kabataang Pilipino ni Gat Jose Rizal. Ang tulang sa Kabataang Pilipino ni Gat Jose Rizal ay orihinal na nakasulat sa wikang Espanyol na may pamagat na A la Juventud Filipina noong taong isang libo walong daan pitumpu at siyam. Ipinasa niya ito sa isang patimpalak pampanitikan na ginanap sa Liceo Artistico Literario de Manila kung saan nanalo si Rizal ng unang premyo na binubuo ng isang hugis balahibong panulat na pilak at isang diploma. Ang nilalaman at tema ng tula ay isang panawagan at paalala sa mga kabataang Pilipino na gamitin ang kanilang talino, kakayahan at pagmamahal sa bayan para sa pag-unlad ng bansa. Kabaliktaran ng pangkaraniwang pananaw noong panahon ng Kastila na ang mga Pilipino ay mababa o walang kakayahan, ipinakita ni Rizal sa tulang ito na ang kabataan ay may mahalagang papel sa kinabukasan ng bansa. Sa Kabataang Pilipino, itaas ang iyong noong aliwalas, mutyang kabataan, sa iyo ang paglakad. Ang bigay ng Diyos sa tanging liwanag ay pangitawin mo pag-asa ng bukas. Ikaw ay bumaba, o katalinuhan, mga puso namin ay na naghihintay. Magsahangin ka nga't ang aming isipay ilipad mo roon sa kaitaasan. Taglayin mo lahat ang kagiliw-giliw na mga silahis ng dunong at sining. Kilos, kabataan at iyong lagutin ang gapos ng iyong diwa at damdamin. Masdan mo ang putong na nakasisilaw, sa gitna ng dilim ay di matitigan. Ang putong na yaon ay dakilang alay sa nalulugaming iyong inang bayan. O, ikaw na iyang may pakpak ng nais at handang lumipad sa rurok ng langit upang kamtan yaong matamis na himig doon sa Olimpo'y yamang nagsisikip. Ikaw na ang tinig ay lubhang mairog, awit ni Philomel na sa dusay gamot, lunas na mabisa sa dusay himutok, ng kaluluwang luksat alipin ng lungkot.
Ikaw na ang diway matalas makinang, bunga ng palaging pakikipaglaban. Kaluluwang sumapit sa iyong hantungan, ang nagiging palay walang hanggan. At ikaw, o diwang mahal kay Apeles, sinuyo sa wika ni Pebong Marikit, o sa isang putol na lonang makitid, nagsali ng kulay at ganda ng langit. Hayo na ngayon dit papag-alabin mo ang apoy ng iyong isip at talino, ang magandang ngalay ihasik sa mundo at ipabansagan ang dangal ng tao. O dakilang araw ng tuwa at galak, magdiwang na ngayon, sintang Pilipinas, magpuri sa bayang sa iyo'y lumingap, umakay sa iyo sa magandang palad. Talahulugan. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!